Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste.
Labas yung ano. Palabas yung amoy. No? O, tingnan mo.
Siraan siguro.
Nangyari? Calauban.
Lucban, Quezon. Ayan guys, papunta kami ng Lucban sa Red Farm. Luwag na dito.
Barangay Piit. Barangay Piit.
Barangay Piit.
Bundok ng Lucban. So yan mga idol, so bali umalis kami sa Maynila ng 3 a.m. at andito na kami ng magsi 6 a.m. sa Lucban, Quezon. Ayan. Ganda. Ayan. Pupunta ka dito sa Red Farm mga idol. Ayan. Tatandaan nyo lang yan na giant na ano na yan, gasoline station. Tapos liliko tayo dito. Ayan. Yan yung parang landmark. Yung giant gasoline station. So, paakyat na tayo, idol, mga idol, sa Red Farm. Ayan.
Sana.
Ha?
Ganda naman daan.
Oo. 4x4 din.
Ha?
So ayan, malapit na tayo mga boss, mga idol.
4x4.
Welcome to Red Gamefarm.
Ito yung gate nila.
Dati hindi ganyan.
Ha?
Hindi yan.
Idol, good morning. Andito kami ngayon sa Lucban, Quezon sa Red Gamefarm. Ayan. At medyo napaaga yung dating namin mga idol. So ngayong araw sa pag-pick up ko mga idol, kasama ko yung aking yung tatay ko tsaka tiyuhin ko. So bale first time ng aking uncle na pumasyal dito sa Red Gamefarm. Ayan. So sila yung papipiliin ko ng mga novice mga idol at mga veterans yan. Ayan. So tingnan natin yung mga makukursunadahan nila mga lods, mga boss ng mga nokis. Sila yung papipiliin natin tsaka si Erpat ng mga kukunin kong manok dito sa Red Gamefarm. Ayan. Ayan mga idol, ito yung tatay ko tsaka tiyuhin ko. Ayan. Pipili ata ng mga manok mga to. Ayan oh. So yan mga idol, oh, dito na tayo sa loob ng Red Gamefarm. So marami tayong pagpipilian ngayon, sabi ni Boss Andy.
Picturean mo ako ba yan? Yun, iba yun.
Ayan.
Bago rin yun. Ang mamaya na lang, picture ko ulit. Sa loob. Ito ang receiving nila. Red Game Farm pare.
Ito yung kanilang hardening mga idol. So mga pupunta po dito sa Red Gamefarm, tatandaan nyo lang yung Giant Gasoline Station tapos paliko doon paakyat. Ayan. Ito yung bundok na nakikita natin kanina doon sa daan. Dito tayo sa ano talaga, sa baba lang. Yung red. Ang lamig dito guys. Ayan si tropa oh.
Yan. Ano yun? Yun. Yun, lalaki. Lalaki yun, eh. So, hanggang doon ito, no? Kaya mo ba, sinasamahan talaga ng babae, no? Para tumapang agad, ano?
Ayan, mga lods. Lamig. Whew. Malamig, malamig, malamig. Bulik. Ayan, mga lods. Ay, may bulik. Hanggang dun yan sa dulo, mga idol. Ayan. Ayan, oh. Nangangatal ako, mga idol, yung kamay ko. Pasensya na, ang lamig. Ganda. Ayan, guys. Gilmore. Okay na yan. Sige. Ang ganda. Sige yan. Okay na yan pa. Laki. Yan pa. Yan. Yan. Oo. Laki. Sige, ito, Noy. Sama mo na.
O, yan.
Ha?
Oo, sige.
Ganda. Tiyan mo katawan, ha?
Laki.
Punong-puno.
Sige. Diyan pa.
Ito. Ito. Yan, yan.
Puno din.
Ano, pinili ko na. Ngayon, kasi mo ito. Ay, sabay mo ng dalawa.
O, sige, ito na. Sabay mo na to.
Sabay mo ng dalawa. Kadi, bangkaw.
Diyan pa.
Ano yun? Ayun,
Ano ata yan? National?
banda rin.
Hindi, lalagyan yan mamaya.
Ah.
Isa-isa. Ayan guys, oh, puti. Ganda. Sige, sama na yan.
Pagkabaga maray kanto sa karo, sila.
Yan. Okay na yan.
Parang kayo tuloy, oh.
Golden boy siguro yan.
Ganda.
Pongkan. Ganda.
Kalanaran.
Ayan mga idol. Sige, sama yan. Ayan na natin.
Oh, ito. Ay. Ganda ng hipo.
Kan may order na kan
Ayan, ayaw mo yan, ano?
Tingnan natin.
sa ulo.
Ito, puti.
Dom, cross to sa bulik ano. Sa Nino. By white bulik. Ayan guys. Pwede yan. Sama natin.
Lapo.
Tingin tayo ng mga inahin. Mga pullets.
Ah, diyan pala yung ano mo. Oo, di ako pipili. Hmm? Di ako pipili. Inahin? Oo, pinay. Di,
Golden boy. Straight comb yan boss ah.
Lumalabas na pa ilan-ilan.
Oo. Ganda.
Ayan yung kanilang mga golden boy, mga idol.
Ano itong kulay ito? Bulit to.
Golden boy.
Golden boy po yan.
Ginto na ginto ang kulay. Ginto na ginto yung kulay.
Yan, Gilmore yan.
Gilmore.
Gilmore. Yan guys, oh.
Ganun ang kulay nitong dalawa.
Alin dyan?
Ito, eh, yun oh.
Ay, yung straight comb.
Straight comb, tsaka itong isang to. Ito, Mark, oh, malaki ito. Yung dalawa magkatabi, para magkapatid.
Alin dyan? Ayan, kunin ko yan. Dalawa. Gilmore.
Lalaking babae, babae lang yan.
Ayan guys, ito yung kanilang mga inahin.
Ang maganda, maganda, malalaki tingnan.
15,000 isa mga idol. Ganda nito, oh, Gilmore. Yung isa na yun, oh.
Sige mo naman yung nasa gitna, mas maganda.
Yung sa gitna. Ang ganda.
Yung sa gitna, maganda yan. Yan.
Nangyari na yan.
Yung magkatabi. Yung magkatabi dalawa, para magkapatid yata yan. Magkapatid ba yan, boss?
Isa lang po yata ibang marking dyan.
Tatlo po yan.
Napili namin. Gilmore Hatch.
Ah, Gilmore Hats yan? Oo, ano, Gilmore Hats.
Ayan kay tropa yung isa. Ito yung mga gusto kong inahin na mapalabas.
Ito ang maganda sa manok eh.
Ayan guys, oh. So bali dalawang Gilmore kumuha tayo.
Yan, ganyan talaga kasi ano.
Ayun na, lagay mo na, Nay.
Yan, ganyan, ganyan ang dating ng manok. Yung pababa dito, sa taas, mas maganda raw ang dating ng manok niya. Sa ganyan.
Ay, pag ganun.
Ayan guys, oh. So ito yung napili natin na isa. Bali tatlo ang kukunin kong Golden Boy Pullets. Ayan. Ito bang isa kay tropa?
Ayan guys, oh.
Straight comb.
Pili pa tayong isa. Ayun pa, oh, yung malaki. Sa gitna.
Ito?
Para pare-parehas ang kulay.
Yan, straight comb?
Hindi yan. Ayoko na straight comb.
Yan, yan, yan. Yan. That's it.
Ayan. Bali, tatlong inahin na golden boy.
Puro golden boy lahat, eh.
Kanima, ito mangingitlog pa. Tama,
Yan guys, oh.
Para diretso yung sisiw. Yung iba naman pahinga.
Yan mga idol, so bali nakapili na kami. Mga pili yan ng aking tatay mga idol, oh. Yan yung mga napili niya at binili natin.
Iniwan lang doon sa garahe.
Limang pullets. Ayan, may mga kasamang stags. Ayan si idol.
Yung babae.
No, isa mo, shout out sa mga taga Bicol.
Shout out sa mga taga Bicol.
Oragon. Mga Bicolano yan mga idol, oh, mga Bicol.
Oo, babae nilalagay doon.
Ating mga kababayan sa Bicol.
Palagay ko sila na gumagawa nito.
Pinapagawa yan.
Pinapagawa nila.
Naman, pinik up nga namin doon.
So yung pagbibili kayo dito mga idol, same pa rin ang price, 15,000 yung pullets mga boss. Bawat isa. At 45,000 mga idol yung mga class A pure stags nila.
Kanan, doon pala ginagawa. Ah, dito na?
Stag.
Yung iba na naman ito.
Yan. Okay na po mga boss. Nakapili na kami at napasilip na namin sa inyo mga boss ang bago naming kuha sa Red Gamefarm. So yan mga idol, oh. Mga tag 45,000 mga idol, mga ganito. Ayun, oh, kamukhang kamukha ng brood stag ko. Oh. Ayan. Red Gamefarm. Ang sarap balik-balikan. Ayan mga idol, oh. Dito yung kanilang ano, quarters. Ang ganda.
So ayan mga lodi, nagbabox na. Ayan. Idol, nagpi-picture-picture na sila. So kapag magpapapicture dito mga idol, oh, sa red logo. Ayan.
Isa, dalawa, tatlo.
Ano.
Isa, dalawa, tatlo.
Bigay mo solo ni.
So ayan mga idol, so maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood, yung mga nanonood dyan at sa mga followers ko dyan mga idol, ayan. So shout out po sa mga taga Bicol dyan, mga Oragon, sa ating mga OFW, mga idol na sumusubaybay sa ating, yan, sa vlog ko sa YouTube, mga taga Canada, ayan, UAE, ayan, sa Taiwan, oh, shout out yung nagpapa-shoutout dyan mga idol, yung mga taga Canada, sa US, ayan. Shout out po sa inyong lahat mga idol at ingat po kayo dyan mga bossing, ayan. Maraming maraming salamat po sa panonood po ninyo sa akin. Ayan, maraming salamat po.
Yeah.